Walang...
Kinakain na ni Daddy, ayan, oh.
Oh.
Sensya na. Sa December ka naman, sa December naman, nandito ka na, so makakakain ka na niyan.
Hindi, gaya ka. Gagawan kita sa May.
Magagawa ka doon sa May.
Oo.
Oh.
Kagawa niya na, Amy?
I-deliver daw.
Kagawa niya?
No, sa'yo? Arigato.
Wala kwentang na anak mo, ay maniwala. <laughs> Parang, oh, gumawa niyo lang yun. <laughs> Yan ang isipin mo habang buhay.
Ikaw?
<laughs>
Kaya kinuha mo na yan, ha? O, sa'yo na yan.
Kinakain ba yan?
Ewan ko. Huwag mo kainin, ha?
Benedict!
Si...
Dila-dilaan mo lang.
Titignan mo lang habang kinakain mo, ha? Tapos ibalik mo rito.
Daniel.
Ah!
Cake.
Kainin niyo, no? Bakit?
Balik mo.
Kinain mo ni Flata.
Pwede ba si Santa kainin?
Kina nakakain ba sa Sugar yan, sugar.
Kinain mo ni Flata. Tanta!
Pwede daw yan, pwede.
Ipasa mo sa platito nila para nag-share kayo sabayan.
Ay. Ayan, ayan, ayan si Dayan, oh.
Dila-dilaan nyo.
Si Anating, ayun si Anating, ayun, ayun.
<laughs>
Boo! Boo, boo, boo! Boo, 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 boo!
Lamig ah. Sarap ah.
Not your joke.
Ikaw, Ere, nakakastorbo kakain ko, ah. <laughs>
Nakakahalata na si Kevin mo, ha?